Pinagpepiestahan ngayon ang magsyotang celebrity matapos na magtsoktsakan daw sa backstage ng isang event kahit na marami ang nakakakita sa kanila.
Wow. Sana all.
Di na nga raw napigilan ang kahayukan ng iba at wala talaga silang paawat na magpadala sa kati. Nasyak tuloy ang mga nakakita pati staff dahil ang event na ito ay punong-puno rin ng celebrities. Kaloka ang magjowang nagcharbahan.
Ay!
Oh,
Ano ba 'yan?
Hindi na na talagang sightseeing, baka halikan lang.
chorvahan talaga yon. Baka, baka, baka naman, ba, baka halikan, baka lambingan, baka ano.
Kasi kung magtsotsorbahan eh, makikita.
Parang wala naman, di ba?
Wow.
<laughs> Ah, totoo yun.
Di skandal na, di videos na yan. At sa uso ng mga cellphone-cellphone.
May maliban na siguro kung nagsara sila sa dressing room.
Hindi, na dami
Oo, ah, uh,
Oh.
nakakita eh.
unless may dressing room doon na may mga nakakakita.
Oo, oo.
Pero hindi naman yung sandamakmak na ano.
Mm.
Correct. Ako nga meron akong kwento doon din sa isang malaking istasyon.
Oh. Okay.
Close to sa akin yun ang kwento.
Oh.
Doon din mismo doon sa istasyon na yon ng gabi, merong isang dressing room. Chinokchok daw nila ang isang beauty queen.
Ay, talaga?
Wow.
Ay, blind item yun ah.
Bongga yung blind item. Para, mas, para mas excited pa ako sa ano, sa blind
Oh.
Ah, yan.
item mo, parang mas ano pa ako.
Blind item.
So, parang may kahawig dun sa ano, blind item natin.
Ah, ito nagtsoktsakan, pero ito, kasi naman magjowa. Yun, hindi nila jowa. Ito naman magjowa.
Ah, yun ang pinagkaiba.
Kaya lang ibig sabi, yung sinasabi niya, yung kate, hindi mapigilan, di ba?
Oh.
Meron mga, minsan kung doon lang sila sa puno-puno, minsan sa kotse, di ba? Doon mga kate-kate.
Pero,
Pero dapat pigilan nyo kung alam nyo, yung isang event ay maraming tao.
Nasa public place.
Public place.
oo.
Oo.
Kasi kayang-kaya nyo naman ano, mag-arkila ng ano, ng hotel, di ba?
Ah, okay. Ah, hotel sa bahay nyo, pero for sure
Oo.
Baka hindi na makapaghintay.
hotel yan kasi mayaman.
Ganon.
Oo.
Eh kung isang, ah, ay, speaking
Eh di sa, eh di sasakyan na lang nila. Oo.
Hindi, ah, ano yun, eh, aalog ng gano'n, eh.
Gaga, yun nga gusto nila, adventure eh. Yung isa nga natin,
<laughs> Patanong ka
<laughs>
hindi, yung isa nga natin kaibigan ha,
pa.
Oh.
nahuli siya sa parking.
Wow.
Oh, tapos ano nangyari?
Nahuli siya sa parking, nakikipagtsabahan. Yung kaibigan natin, kasama natin sa Anits. Sa
Talaga?
Ay, oo, oo,
panulat, di ba?
Ah, ganon.
totoo.
Oh.
Eh, yung ano, friendship, yung artista at saka yung actor na sa kakatihan nila ay talagang umakyat sila doon sa, ano, doon sa pent, oh, sa rooftop, di
Ay, meron dagdag. Dagdag. Rooftop. Ah!
Ay!
ba?
Oh!
Oo.
Oo, hindi naman ako makapaniwala dun 'no, pero
Meron din.
Pero madilim
Di ba?
totoo, madilim, eh, oo.
friendship, pero ginawa raw talaga nila yun.
Oh, alam mo, si...
Kasi nagkikwento mismo yung actor sa
Oo.
Oh.
mga close niya.
Oo, yung katsoktsakan, 'di ba?
Oo.
Pero yung katsoksakan, parang hindi ka makapaniwala, di ba?
Na
Parang yun.
Oo, yeah.
puwede palang mangyari yun 'no, hindi makatiis.
Oh, alam mo, kahit, kahit saan lugar, kahit dito, halimbawa sa ano, sa, <laughs> sasabihin ko na ako, dito sa studio natin, hindi
Ay, hindi naman puwede yun 'no?
Hindi pwede.
dito.
Diyos ko.
<laughs>
Bawal dito. Yung mga staff natin, hindi naman yung ganun, marespeto yan.
Wow.
Okay, go.
So, unahan nyo na po kung sino yung magjowa na nahuli, nagtsoktsakan ng mga kasama nila.
Yun, ilang viewers?
Okay.
Yan.
Yes, Mildred.
Maraming salamat po, di ba? Dami nanonood sa atin, mga KimPau, KathDen, hello.
Oo. Oo, Mami Amo.